Bagamat nag-issue ng mayor's permit si Mayor Remollo para sa Maisug Rally sa Dumaguete sa 7, at kami nagkita pa sa Cebu, naghapunan pa kami noong 30 ng Abril at sinabi niya talagang inisyu niya yung rally permit. Abay, kanina po, nagkaroon kami ng impormasyon na ang rally permit na inisyu ni Mayor Remollo ay kanyang revoke. Bakit? Dahil yung Dumaguete Police ay nagreklamo na isa daw doon sa magsasalita ay itong si Attorney Glenn Chong na merong mga pasabog laban kay First Lady. At sabi nila, wala raw silang sapat na kakayahan para masiguro ang seguridad ni Presidente Duterte na dadalo sana sa Maisug Rally. So ito po ang liham ng City Administrator ng City of Dumaguete na rin-revoke ang aming rally permit. Yung rally sa Bustos, Bulacan, ni hindi kinakailangan ng permit kasi sa pribadong property. Pero ang ginawa naman doon ay talagang hinarangan at nagkuha ng mga 300 na mga mukhang drug addict na mayroong mga pamalo. Kaya ang sabi ni Presidente Duterte, wag nang ituloy. Pero ito naman pong ginawa ng Dumaguete, hindi po katanggap-tanggap yan. Bakit? Doon po sa kaso na hinain ko nga na IBP versus City Mayor of Manila, ang sabi ng Korte Suprema, ang tanging paraan lang para hindi matuloy ang rally ay kung merong clear and present danger. Pero yung sinasabi ng Dumaguete Police Department na wala silang sapat na kakayahan para ma-ensure ang kaligtasan ni Presidente Duterte, hindi po yan clear and present danger. Ang dapat na clear and present danger po, eh meron talagang clear and present danger na magresulta dahil sa pagtipon-tipon. Gaya ng pagtipon-tipon ng teroristang CPP-NPA sa kanilang anibersaryo na kung may gagawin sila. Pero yung supposedly kakulangan ng kakayahan ng pulis para protektahan ang isang dating presidente, hindi po yan ground para po masuspinde o ma-revoke ang rally. Uulitin ko po, ang karapatan ng taong bayan para magtipon-tipon na mapayapa, para ilabas ang kanilang hinaing laban sa gobyerno, yan po'y kabahagi ng karapatan ng malayang pananalita at hindi po pwedeng supilin. As early as 1948, Primicias versus Fugoso, ang sabi po ng Korte Suprema, ang mga lokal na pamahalaan, hindi po sila nagbibigay ng permit para mag-rally. Ang rally permit po ay ang saligang batas, ang Bill of Rights. Ang kanilang papel po ay limitahan yung time, place, and manner ng pagtitipon. At ito naman po ay binigay ng rally permit pa sa Rizal Avenue at dahil nabigyan na yan, ibig sabihin nagawa na nung lokal na pamahalaan ang kanilang katungkulan na time, place, and manner. So illegal po yung pagre-revoke. Pero kami po ay hindi na po magpapatinag. Hindi na po kami magpapasupil sa aming karapatan. Nagsalita na po ang dating Presidente Duterte, tuloy po ang rally. Sang-ayon din po dun sa desisyon ng Korte Suprema sa aking kasong hinaing, ang sabi ng Korte Suprema at mula ngayon, hindi na kinakailangan ng rally permit kung ang pagrarally ay gagawin sa Freedom Park.
At tinalaga ang lahat ng lokal na pamahalaan na magtalaga ng mga Freedom Park kung saan ang taong bayan ay may karapatan na mapayapang magtipon-tipon para ilabas ang hinaing laban sa gobyerno. Kaya ang preliminary na impormasyon ko po, bagamat abangan niyo po ang announcement, ay dyan po kami magtitipon-tipon sa harapan ng Provincial Capital ng Negros Oriental. Hindi naman po yan malayo sa downtown, sakop pa rin po yan ng Dumaguete City dahil yan po ay designated na Freedom Park. At kapag kami po ipinigil, talaga po magdidemanda na kami. Hindi na po kami papayag na pasupil ng karapatan dahil kasama po sa sinusupil na karapatan ay ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Kung dati po ay nagbigay si Presidente Duterte para umiwas sa gulo, ngayon po maninindigan na kami dahil wala pong karapatan ng kahit single local government unit na i-veto yung paninindigan namin sa aming karapatan. Tuloy po ang rally, pero kung hindi po yan matutuloy for any reason, nandyan naman po ang mga pamantasan at kapag sa loob ng pamantasan at isa sa pamantasan yung pinagtuturuan ko na Silliman University na noong panahon ng Martial Law ay malinaw pong nanindigan din laban sa diktadurya ng Marcos Sr. At sigurado po kung maninindigan din sila laban sa diktadurya ng Marcos Jr., eh po pwede rin pong ganapin dyan. Mag-antay lang po tayo ng anunsyo. Sigurado ko na bagamat may karapatan tayo magtipon-tipon sa Freedom Park dyan sa harapan ng Negros Oriental, baka naman pigilan nila ang kuryente, pigilan nila ang sound system, pero hindi na po tayo magpapatinag. Miski wala pong sound system, miski wala pong ilaw, magtitipon-tipon po kami. Kung kinakailangan tumayo sa tuktok ng jeepney para entablado, gagawin po namin yan. Dahil ito po ang kauna-unang pagtitipon matapos po mabigyan ng patotohanan nung PDEA agent, yung PDEA leaks. At ngayon alam na po, kumpirmado na po, napatotohanan na na meron pong ebidensya ang PDEA 12 years ago na gumamit ng pulburon ang presidente. Yan po ang kanilang sinusupil. Dahil I'm sure yung mga magsasalita po ngayon kasama na si Presidente Duterte ay magkakaroon ng double authentication. Sasabihin po sigurado ako ni Presidente Duterte kung itong PDEA leaks ang dokumentong ipinakita sa kanya nung siya ay mayor, dahilan na sinabi niya na pinakitaan siya ng ebidensya ng PDEA na gumagamit ng pulburon ang ating Presidente Marcos. Yung issue po ng paggamit ng pulburon sa nakalipas na panahon ay importante. Ito po ay impormasyon na nakakaapekto sa buhay ng pang-araw-araw ng taong mga mamamayan dahil kung ikay gumamit ng pulburon dati, posible na gumagamit ka pa rin ng pulburon ngayon. At napakadami po mga desisyon na dapat ginagawa sa tamang pag-iisip. Kasama na po dyan yung desisyon kung ikaw ay makikipaggera laban sa China. Kung ito ba ay sang-ayon sa pangnasyonal na interes natin. Dahil kapag ang isipan mo ay apektado ng pulburon, I'm sure wala sa tamang pag-iisip. Hindi po kami papayag na yung desisyon na kung saan posibleng napakaraming Pilipinong mamamatay sa isang gera na wala naman pong magwawagi ngayon, ay gagawin ng isang presidente na may duda kung siya ay nasa tamang pag-iisip. Hindi nga po conclusive yung PDEA leaks ng ebidensya kung siya ay gumagamit ng pinagbabawal na droga, pero ganun pa man, kinakailangan po bigyan ng papasinungalingan ng presidente yan o di naman po kaya ay pasinungalingan niya sa pamamagitan po ng drug test na hair follicle. Pero hindi po katanggap-tanggap na sa ngayon po, nananahimik pa rin ang presidente tungkol dito sa PDEA leaks. Na-authenticate na po yan, kinakailangan magsalita na po siya at meron tayong karapatan bilang mga mamamayan na masigurado na nasa tamang pag-iisip ang ating presidente. Sa mga ibang bagay naman po, tinatanggi po ngayon ni Defense Secretary Gibo Teodoro yung sinasabi ng Chinese Embassy na mayroon daw new model na kasunduan pagdating po sa West Philippine Sea. Well, kung totoo pong nagsisinungaling ng Chinese Embassy, kinakailangan po hindi lang denial. Kinakailangan gumawa ng talagang napakatinding hakbang dahil hindi katanggap-tanggap kung isang foreign government gaya ng China ay magsisinungaling tungkol sa isang pagkasunduan. Kaya nga po ako'y naniniwala na hindi para po magsinungaling ang isang gobyerno na permanent member ng Security Council ng United Nations na may ganyang kasunduan na tinatawag na new model na di umano ay linabag ng Pangulong Marcos. Eh itong kasunduan naman po ito, hindi ito pinasok ni Presidente Duterte. Siya mismo ang pumasok sa kasunduan na ito. Kaya nga po ngayon din, kinakailangan malaman natin ang katotohanan. At kung talagang totoong nagsisinungaling ang China, eh baka dahilan po yan <laughs> para dapat putulin natin panandalian ang ating diplomatic relations. Pero hindi po mangyayari yan dahil sigurado po ako, hindi para magsinungaling ang bansa na gaya ng China na permanent members ng Security Council ng United Nations sa isang bagay gaya ng kasunduan sa isang teritoryo na pinag-aagawan. Nagpapalusot lang po ang ating mga leaders. Dahil ayaw nila aminin na baka mas malala ang pinasok nilang kasunduan kaysa sa gentleman's agreement ni Presidente Duterte na status quo lamang. Ngayon po, hindi natin alam kung anong pinasok nila. Pero ang alam po natin, parang ang kasunduan ay pinag-usapan sa panig ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas at ng Embahada ng China at may basbas ang Department of National Defense at National Security Council. Panahon na po para sila naman po magsalita at magsabi kung totoong nagsisinungaling ang isang gobyerno gaya ng China na ako po'y hindi mapaniwala.